Carbohydrates isang perpektong paraan para simulan ang iyong araw. Ang pagsisimula ng iyong araw na may carbs ay maaaring kakaiba, ngunit ang katotohanan ay ang iyong katawan ay tulad ng isang makina na nangangailangan ng gasolina upang gumana ng maayos. Ang carbohydrates ay isang malusog na karagdagan sa iyong dieta. Mayroon kang agwat na humigit kumulang walo hanggang siyam na oras sa pagitan ng huling pagkain ng araw at ng almusal sa susunod na umaga, kaya naman ang iyong umaga ay mahalaga na ang iyong almusal ay dapat maglaman ng sapat na dami ng carbs para manatiling aktibo ang katawan sa buong araw. Mayroong iba't ibang mga benepisyo ng pagkain ng isang dieta na mayaman sa carbs sa umaga. Basahin upang malaman ang higit pa. Isa. Nagpapabuti ng regimen ng ehersisyo. Hindi na kailangang sabihin, ang ehersisyo ay mabuti para sa pagpapanatili ng pangkalahatang fitness ng katawan kasama ang pagbabawas ng taba at pagbuo ng mga kalamnan. At para sa ehersisyo din, kailangan mo ng isang malaking halaga ng enerhiya na ginugol. Ngayon, ang pinakamahusay na mapagkukunan para dito ay carbohydrates. Para sa mga nag-eehersisyo sa umaga, ang isang mahusay na dosis ng mga carbs ay maaaring mapabuti ang kalidad ng pag-eehersisyo, dahil nagbibigay ito ng mahahalagang gasolina sa katawan na nagbibigay daan sa iyo na magpatuloy ng mas matagal kumpara sa isang dieta na walang carb. Dalawa. Pinipigilan ang pagtaas ng timbang. Ang pagkain ng carbs sa umaga ay mas mahusay kaysa sa pagkarga ng iyong hapunan ng carbs. Ang iyong aktibidad sa buong araw ay nagsisiguro na ang mga carbs ay natupok, at ang labis na halaga lamang ang nakaimbak. Gayunpaman, ang pagkain ng carb-loaded na pagkain ay haantong sa pag-imbak ng taba. Sa makatuwid, ito ay pinapayuhan na kumain ng carbs mas maaga sa araw kaysa mamaya. Tatlo. Pagpapalaki ng katawan. Kung mahilig ka sa bodybuilding, maaaring pinayuhan ka ng iyong instruktor na kumuha ng sapat na carbohydrates dahil makakatulong sila sa pagkamit ng isang payat, matipunong pangangatawan. Ang pagsasama ng mga carbs sa iyong dieta ay nakakatulong din sa pag-regulate ng metabolismo at pagbuo ng mga kalamnan kasama ng mas mataas na ehersisyo. Apat. Malusog na puso. Ipinakikita ng pananaliksik na ang pagtaas ng iyong natutunaw na hibla na paggamit, isang uri ng hibla na matatagpuan sa mga pagkaing mayaman sa carb, ng lima hanggang sampung gramo bawat araw ay maaaring magresulta sa pagbaba ng limang porsyento sa masamang L D L cholesterol.
Katulad nito, ang mga taong kumakain ng mas maraming whole grains, sa tingin bulgur, brown rice, quinoa, ay malamang na magkaroon din ng mas mataas na magandang H D L cholesterol at mas mababa ang masamang L D L cholesterol. Kaya, ano ang dapat mong kainin? Isa. Sibol sa isang chapati. Dalawa. Oats at besan chill. Tatlo. Nokni chila, sinigang. Apat. Pinakulo ang kamote. Lima. Bajra o pearl millet. Anim. Isang pinalamanan na gulay paratha at curd. Pito. Pagsabog. Walo. Idli at sambar. Ang mga pagkaing nasa itaas ay hindi lamang nagbibigay sa iyong katawan ng mga kinakailangang carbs, kundi pati na rin sa maliit na halaga ng protina at taba, na ginagawang ganap na kapaki-pakinabang. Kaya ugaliing kumain ng carb-rich na almusal at makikita mo ang improvement sa iyong energy levels. Kung sakaling mayroon kang alalahanin o tanong, maaari kang palaging kumonsulta sa isang eksperto at makakuha ng mga sagot sa iyong mga tanong. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.